For today's advice, hmm, okay sige, makisawsaw tayo sa issue. Kasi madalas na ito naririnig eh, malaki na raw ulo ni Diwata. Malaki na daw pinagbago. Di na daw namamansin, mataas na daw tingin sa sarili. Bakit puro siya na lang daw ang tinutulungan eh mas marami namang mas deserving dyan kaysa sa kanya. Una sa lahat, magkaliwanagan nga tayo mga bobo. Alam naman nating lahat ang tunay na buhay ni Diwata bago siya nakilala sa social media. Nakatira lang si Diwata sa ilalim ng tulay. Nagsumikap sa buhay, nag-ipon para makapagtayo na sarili niyang negosyo. Nakilala ngayon bilang Diwata Pares Overload. At shout out sa mga unang vlogger na tumulong sa kanya na makilala yung business niya sa social media. Totoong mabuti ang kanilang intensyon. Shout out po sa inyo mga Lodi. Then eto na. Alam kong marami sa inyo ang maiinis sa sasabihin ko pero totoo naman, pansariling opinion ko lang to. Nasa sa inyo na kung iintindihin nyo yan o hindi. First of all, hindi naman vlogger si Diwata. Negosyante siya mga tanga. Ako man din nasa kalagayan niya, mas uunahin ko yung negosyong tinayo ko kaysa unahin yung mga interview nyo at picture-picture nyo na wala naman akong mapapala. May tamang oras at panahon para dyan. Bigyan nyo naman ng pagkakataon yung tao na makapagtrabaho sa negosyong tinayo niya. Di niya na maasikaso yung mga paninda niya tapos sasabihin nyo hindi masarap. Mga bobo. Mga siraulo pala kayo eh, pang-aabala yung ginagawa nyo. Yung iba sa inyo, di naman talaga kumakain eh. Panay video lang kay Diwata, naghahanap ng butas para hilahin pababa yung tao. Sinisiraan nyo pa yung negosyo niya. Huwag kayong paimportante kasi hindi naman kayo ang priority. Tapos pag hindi kayo napagbigyan sa gusto nyo, na makuwanan siya ng video, kayo pagalit. Kayo kaya sa kalagayan niya nang malaman nyo kung gaano ka-stress at anxiety yung dinudulot nyo. Malamang kahit sino mang tao na pagod na, magsisimangot at magagalit talaga yan sa ginagawa nyo. Kahit walang kakwenta-kwenta yung content, may mai-content lang. Mga taong linta, kakapal ng muka, mga toxic. At higit sa lahat, huwag puro kamalian ni Diwata yung nakikita nyo. Tignan nyo rin yung kamaliang ginagawa nyo. Nagnenegosyo yung tao, inaabala nyo, binibidyo-video nyo. Pag di kayo napagbigyan, kayo pagalit. Mga paimportanteng palaka. Yun lang naman ang masasabi ko sa araw na to. Huwag nating hilahin pababa yung mga taong nagnenegosyo. Bagkus tulungan natin silang umangat. At kung gusto man natin silang ma-interview, diba? Kausapin natin sila na maayos, mag-message tayo sa kanila. Kung kailangan magpa-appointment, magpa-appointment kayo. Para mabigyan kayo ng tamang oras, hindi yung sisingit kayo sa oras na nagtatrabaho yung tao, nag-aasikaso ng ano niya, negosyo niya, tas aabalahin nyo. Tas pag napagalit, nagsigawan kayo, kayo pagalit. Sira ulo.